Hello guys! Sinamahan ko ang asawa ko. Guys, magpapaload lang siya. R F I D. Tama ba guys? Dito kami sa parking.
Pero,
Ah, uh, hi guys.
yan.
Ikot tayo. Rabbit and ikot. No, no, yung nakaabot na sa ano, yung ulap sa tuktok ng bundok. Ayun no. Nakakiss. Nakakiss na yung clouds sa top of the mountain. Huwag ka na mag-English kay di ka kabalo. Tagahog lang gani. Magtagahog lang ta. Dili na ta mag-English. Kay madugo ang ilong. Such so far so beautiful view here. And the mango trees, the grass, and the sunflower. Guys, naboboring lang ako kung mag-isa. <laughs> Ako mag-isa nagsasalita. Yung asawa ko nakahaba yung nguso eh. Ayaw magsalita. Meron mo yung Clark Airport ata yun? Naiya daw. <laughs> Ako na lang. Ako na lang guys yung mag-isang tatawa. Ganda naman sa kanila. Fresh air here in Clark. Porak, Florida Blanca, Dinalupi. Oh my gosh. It's your Porac, Pampanga. Ayan na yung hindi kita yung kabila guys eh. Lang. Ayan. Kita nyo guys. Dito na kami.
Mga ano to eh.
Saan to pa? Dike?
Oh, Mega Dike.
Mega Dike. Nasa, nasa Mega Dike kami guys.
Kaso lang dandahan lang tayo rin. Pero malawak naman eh, oh.
Malawak nga, laki.
Mm.
First time guys, ano?
Mm, first time ko rin to.
Sano guys? Ito guys, pag gabi nakakatakot. Walang ilaw guys.
Oh, madilim na.
Sa dike. Dike, mumo.
Mm. Oo nga.
Wala, yung tawag namin sa Quezon, layang-layang. Daming ibon.
Ay, layo eh, paniki yan.
Layang-layang. Yun o, layang-layang.
Ayan ang paniki yan eh.
Layang-layang sa amin guys. Wala, paniki kayo sa gabi lang naglumalabas.
<laughs> Ba't mo alam yun?
<laughs> Layang-layang.
Siguro paniki ka, ano?
Lo, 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 lo. Kung tawagin namin ha, sa amin, layang-layang. Ayan. Hala, na yun o, nandun sila sa ano, wire, ayun o, lahat o. Dami. Ang Pinatubo guys, di ba yan? Baka hindi.
Pinatubo yan. May usok nga sa ibabaw.
Pinatubo ba yan? Mama, nagsasalita tayo, <laughs> hindi naman pala siya mga Pinatubo.
San Fernando.
Hello guys, tayo lang nandito.
Eco Park. Ayan o. Alo, ba't mag-Eco Park ka?
Diyan ang daan.
Ano banda?
<laughs>
<laughs> Ay, Eco Park, guys.
Ayan oh, yan yung sinasabi ko, Eco Park.
Ah.
Ang ganda ng bahay sa baba, mga...
Ah, ayan guys. Ah. Ang taas.
Ah, ang gaganda ng mga bahay sa baba.
Ah.
Ang lalaki pala.
Tapos may parang mga ano, ayan guys, oh.
Yan, ginawang Eco Park. Ito yung Eco Park niya.
Ang cute. Mm-mm. Okay na, pwede na.
Oh, ayan.
Oh, diba? Ganda guys, oh.
Oh. Ano pangalan?
Mm. Hindi, <laughs> hindi ko nakita masyado.
Dila Dila? Ano yun?
Hindi ko nabasa. Nakatingin ako sa kabila eh. Ah, pwede na. Ganda ah.
Ayan oh.
Mm.
Ni pinaganda nila. Kahit pa paano.
Mm. Inayos nila. May pangalan yan eh. Yan nakabilog, hindi mo lang maano kung ano.
Kanina no? May pangalan.
Oh.
Ang galing. Dito pala yung sinasabi niya.
Mm. Yan, Eco Park. Kaya pinangalanan nila.
Oh, inayos nila. Sila-sila lang siguro.
Mm. Yun na may upuan.
Ayan, may nagbabike.
Oh, di ba? Pwede na. Hindi na ano.
Maganda pa ba daan dito, no?
Hmm.
Oh, maganda yung daan eh.
Huwag ka lang dadaan sa gabi.
Ayun lang.
<laughs> Nakakatakot naman sa gabi.
Madilim eh.
Oh, walang ilaw.
Oh, madilim siya.
Mm, ganda guys na.
Oh, ganda oh.
Oh.
Oh, ang galing.
Galing naman.
<laughs>
Daan tayo ng ano, ng Mega Dike tapos madaanan mo pala itong Eco Park.
No?
Ayan. Oh, mali kami.
Yung ginawa nilang Eco Park.
Hindi ito ang Eco Park, guys.
Ito yung Eco Park niya. Ayan oh, Eco Park oh.
Ayan oh.
Eco Park.
I love Eco Park. Ah, Eco Park talaga guys. Akala ko hindi.
Ginawa nila. Pwede ka mag-vlog.
Oo.
Ayun. Ay, ano to?
Ano ba yan? Ay, ang laki. Ah, si Virgin Mary? Ayun guys. Oh. Ah, wait lang pa. Wow. Si Virgin Mary siya.
Okay na.
Oh guys, okay na. Oh, nakalampas na tayo. Lampas na ba? Tapos na. Wala na. Hanggang dito na lang. Wala na. Ang galing ng ginawa nila guys. Oh, neto dito puro ano na guys. Oh. Doon sa una, yun yung Eco Park talaga.
Puno.
Oh, di ba? Galing naman ang ginawa nila. Hello guys! Eto guys, nandito kami sa Pampanga. Uh, dito kami sa McDo. May client kasi kami pupuntahan guys. Kainitan. <laughs> Pero may bagyo ngayon guys. Ingat-ingat yung mga ano dyan. Bibiyahe. Ayan guys, kain-kain muna tayo. Nakapasok na ako. Ito yung ano binili. Tsaka ano guys, uh, pandesal. Ayan guys, wait lang guys, may tumatawag.
Hello?
Hi, sir. Good morning.
Ah.
Sir, saan na po kayo?
<laughs> Dito na ako sa dike.
Tut.
Dilim. <laughs> Ang dilim. <laughs> Ang dilim. Hindi ko makuha na ng maayos. <laughs> Sabi ko, ba't ang liit? Ito nga pala, ang tanga. <laughs> Tawang-tawa siya, oh. <laughs>
Ay, naku, alam na.
Ano? Anong alam na this? Dito kami uli guys sa ano, sa ano pa ito? Porak. Dike. Dito kami sa kabila. Yung kabila guys, ano, may park. Dito wala, dire-diretso lang siya. Ang ganda guys. Tapos ang daming ano dito. May mga baybay oh. Doon sa kabila, para mga poro farm. Yung palaisdaan. Ayan guys, oh. Porak. Municipal. Yan.
Malaos ko po. Ano yun?
<laughs> Malas ko. Hindi ko alam. Salita nila yan eh. Ang ganda ng ano nila guys. Oh, green na green.
Baka welcome.
Greeny talaga.
Hindi, porak eh.
Hmm. Oh guys, so tama oh.
Municipal, municipality of Porac. Maligaw ata tayo dito.
Maligaw. Hindi, may ano, may, ayun, mga malapit tayo magkanan.
Ah, yun siguro yung pag ganon.
Oo, oo, oo. Ayan guys, oh.
Yung patagos doon sa ano natin.
Sa kabila.
Kabila.
O, di ba guys? May mga parang ano rito guys. So, kita-kita yung parang farm. You know, parang ano siya.
Mm. Ayan na, Girls Resort.
Ah, resort. Ito, girly.
Tingnan mo, resort yun.
Ayun, oh. Oh, magle-left na kami guys. Stay tuned guys. Pinakita ko lang, nandito kami sa kabila dumaan. Doon kasi sa kabila guys, yung may ano siya, may park. Ang ganda ng park nila. Kasi mga botanical, ganun, may mga bulaklak. Guys, naligaw kami. <laughs> Bumaba kami, hindi pala dun. Nandito kami guys, oh. Natalahiban. Minto kami, yan. Google sana kaso wala kaming ano, yung Google Map guys. Waze yung ginagamit namin.
Oo. Ay.
Inan ko lang yung camera guys. Natatakot ako dito. Hindi namin kabiga, kabisado guys. Ayan guys, nakaalis na kami. Hindi ko alam kung saan highway to guys. Pa ano to? S C T E X. Ayan oh. Magano kami sa may R F I D. Ayan. Ito na kami po. Dito kami. Padilim ng langit. Clark. Punta kami Clark guys.
S C T E X pa lang to.
S C T E X. Nakalusot na kami guys sa R F I D. Hindi ako kumuha doon sa gurugurugos yung daan guys. Baka mahilo kayo. Gaganon yan guys. Yung ganon, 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 ganon. Yan. Kaya dito ako na lang nagkuha. Pail, paulan na, oh, dilim ng langit. Ibagyo kasi.
Okay guys, stay tuned. Yan guys, umuulan na. Di ba kanina, madilim. Ngayon umuulan na siya. Oh, dito na kami. Dito pa rin. Pinakita ko lang guys na umuulan na. Ayan oh. So, ingat-ingat po yung mga maabutan ng ulan. Kasi madulas ang kalsada. Ito kami guys. Welcome to Clark. <laughs> Ayan. Dito na kami guys. Oh. Ayan. Pwede na saan dumiretso, walang tao.
Pwede.
Ito guys. Oh.
Hindi tayo dyan, Clark to.
Nasa Clark na kami. Ito guys yung, ay dito ba yung pa? Yung one is to one? Dito yun, di ba?
Oo. Ano one Ay, hindi, hindi.
Yung nalit, yung, ay hindi rito, oo.
May stop yan.
Na ano kami guys dati?
Longga po yun eh.
Ah, Olongapo. Na ano kami guys, hindi namin alam na isang car, tapos pag, paglampas ng isa guys, isa ulit. Eh dumiretso kami, sumunod kami, huli kami.
Da.
<laughs> Wala. <laughs> Nahuli kami guys noon.
Uli.
Naghingi na kami ng sorry kasi hindi, hindi namin alam guys, first time. Kasi Bulacan. So doon sa beach. Malapit na kami sa client niya.
Ayan naman pala. Ito dating U S bases.
Ang gandang tingnan, no? Ganda guys, oh.
Hmm?
Oh, tamo guys, oh. Wala kang makitang mga tao pero napakalawak guys.
Lawak, gagi. Ang ganda.
Ang ganda, oh. Parang may track and field sa gitna. <laughs> Ito yung Clark guys. Oh. Hindi na kayo maliligaw guys, malaki ng daan. Ang ganda guys, no? Di mo. Wow.
Oh, ito talaga yung bases. Military bases ng American.
Diba guys, no? Ito, dati.
Oh, airfield nila.
Ganda, oh. Ah, pakaluwag guys. Matutuwa kapag nakita mo. Sa, iba kasi nakikita ng mata guys sa sa cellphone or video ano guys. Pag ikaw mismo ang pumunta, makita mo napakaganda.
Pero lumalapag dati dito mga fighter plane ng Amerika.
Dati, na.
Uh,
Oh. Wow. Oh, nakakatuwang tingnan, no. Wow. Oh.
Clark Airfield.
Wow. Airfield. Oh, ganda.
Uh,
Nakakatuwa. Stay tuned ulit guys. Natuwa lang ako guys sa mga view. Napakaganda kasi. Oh, ang ganda nila. Wow. Oh. Parang, parang fresh air. Tinted lang kasi guys yan, kaya kala mo labo. Oh. <laughs>
kakanan tayo.
Uh, natuwa lang ako guys, kaya kinunan ko yun. Wow. Oh. Parang dumaan tayo dito nung punta tayo ng ano, beach.
<laughs> Tatay ng beach.
Hindi? Iba? Iba to? Iba no?
Kasama natin si ano, si Kim.
Hindi nga Clark, Olongapo yun.
Ay ba? Ganda guys, oh. No?
Mas malayo yung Olongapo.
Wow! Ang ano lang kasi ng vlogging ko ngayon guys, ma ano, umuulan. Kaya hindi masyadong maliwanag. Yun sa personal, ganda. Galing-galing ng ano nila guys dito. Pag-build nila. Mas maganda rito, oh.
Clark na. Napakalawak nito.
Hmm. Pagka ganun tayo, ah. Ayun, tatawid.
Diretso lang.
Oh, diretso, tapos patawid tayo. May highway eh. Bakit? Ah, kasi yung taas. Nagugulat ako, may pa-cross sa taas. Guys, oh. Ganda ng drawing nila guys. Oh. Galing naman. Ang linis ng ano nila, mga haligi. Arts. Arts, arts ang tawag mo, di ba guys? Grabe. Galing. Namamangha ako guys sa kanilang ginawa. Oo. Mapapaano ko na lang. Mapapa, oh, sa ganda guys. Oh, wow. Ang stop. Oh, may silampas. Naka-stop guys. Oh, oh, ayan guys. Umano na naman yung ulan. Bumagsak na naman. Umuulan na. Inabot kami. Lapit na ang go.
Tayo pa natin pala.
Layo pa. Oh, labo guys, no? <laughs> Mexico, Pampanga nakalagay. Ang ganda.
So, lawak ng Clark.
Lawak nga eh. Ang ganda. Grabe rito. Pag naging karoon ng mga ano to, yung lugar ng mga ano, mga pabahay na magaganda. Ito, takbuhan na dito. No? Sino Air Force? May mga eroplano. Eh, ayun na. Maulabo na talaga guys. Sorry. Ayun na guys. Hindi na namin makita yung daan. Saka ano pala dito, no? Ayan guys, ito na, pauwi na kami. Natapos na kami dun sa ano namin guys, so sa client ng asawa ko. Hindi ko na pinakita guys. Nahiya ako mag ano dun eh, nagpakita. Ayan guys, so pauwi na kami. Stay tuned ulit. Guys, casino to guys. Han Casino Resort. Ayan oh. Hindi ko na napakita dun sa kabila. Ang ganda guys oh.
Wow, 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 wow.
Ang tahimik.
Kaya nga. Ano lang, oh, parang ang dalang-dalang ng mga tao. Paano?
Halos nagkakal.
Pero ang daming sasakyan na yun, no? Malinis. Nakakaano rito sa Clark. Kakaiba yung taxi nila, oh. Blue.
Nayon sa park.
Ayun guys, so blue.
Biker speech shop.
Taxi.
Horseback riding.
Ah, meron?
Yan.
Kita?
Hindi yan.
Saan?
Race track nayon sa Clark.
Ah, ito. Ayan, oh. May picnic ano pa sila guys, oh. Biker pet shop, horseback riding. Bakit sunod-sunod tayo? Okay lang yan? Nawakan ko na eh.
Pag malaglag yan, bailo na.
Balo ko dyan, lo.
Hindi mo na na inilaglag mo.
Ha? <laughs> Nalaglag lang?
Oh, siyempre.
<laughs> Nalaglag lang?
Ako na yung mo cellphone.
Oy. <laughs> Ganda naman. Ang linis. Pero may naglilinis dito, no? Wala na. Clear water.
Yung reply wala pa.
Hmm. Ang view dito, guys, oh, ganda, no? Highway lang to, guys. Pero ang ganda dito. Is, is, is. Oh. Ay. Ay, naku, ganda. Grabe yung jeep nila, kakaiba. May by parking, oh.
Lalabas na tayo sa Clark.
So, guys, palabas na daw kami ng Clark. Ay, eh, S R, meron din pala. Ang laki. Ayun, oh. Ay, hindi pala. Kala ko S R. Grabe, guys, oh. Yan, ganda, guys. Oh, Clark International Speedway. San Miguel Corporation. Ayun pa, oh. Oh, guys, oh. Ang ganda naman.
Ah, race track.
Ayan. Mm, tatanggalin ko yun. Nag-aano ako ng yung sinabi ko. Kaya nga, bawal yun eh.
Gano'n.
Hindi natin eh.
Hindi ah. Ganyan din mo, bawal.
Bawal yun. <laughs> Bawal yun.
Uy, lubak ka.
Ay, patay. Bakit dito? Bakit ano doon at ayaw tayong padaanin doon?
Hindi daw lubak doon dito.
Ah, dito ba?
Daanan para mag-flat.
Na. Bakit doon tayo sa kabila? Wala naman doon daan eh, oh.
Wala nga.
Oh, may nag-exercise pa, oh. Tignan mo guys, oh. Ito na tayo sa Clark. Eh, hindi na makita guys, oh. Yan.
Ay.
Airport. Number. Yung Clark, oh, New Clark. Pa-airport na to guys. Pero yung kabila, dito lang kami dumaan. Ay, mag-exit tayo. Yun, oh. Ito.
Yes, and entry.
Exit. Yun, may exit. Yan mo tayo, mag-R F I D ka muna.
<laughs>
Tapos mag-e-exit tayo. Stay tuned guys. Sabi na, mag-ano na kami, papasok na kami ng Manila. <laughs>
Patungong N L E X na to. Ano dyan? Dyan ako?
Mag-e-N L E X na kami guys. Ayan. Taas kami guys oh. Lolo, sa tuktok kami. <laughs> Ayan na.
N L E X na ba to?
Wala pa.
Hindi, N L E X na yan, no?
Exit lang. Nag-exit.
Easy text na ito kasi.
Mabalacat. North Luzon Expressway. Exit. Oh! Exit! Sasabihin mo, entry. Okay, entry.
Siyempre, exit mo Mabalacat dyan, no?
Exit nga eh.
Maalangan mag-exit ako dyan.
Exit nga eh.
Hmm.
Okay guys. Ito na kami. Pauwi na kami ng Bulacan. Pa Manila. Buti guys, oh, nawala yung ulan kanina. Grabe guys, hindi ko na kinunan. Napakalakas na. Sumobra yung lakas kanina. Hindi na namin makita yung puntahan namin. Nawala kasi yung Waze. Tinan mo guys, oh.
Ay, oo, yan yung ano, Pinatubo.
Pinatubo ba yan? Guys, tinan mo.
Oo.
Pinatubo ba yan guys?
Oo, Pinatubo yan. Tingnan mo yung taso, tapyas.
Oh. Guys, pinatubo ba yan? Comment naman dyan guys, oh. Yung mga taga, ano dyan, oh, Pampanga, oh. Ang ganda kasi guys. Diretsong diretso siya pa triangle. Siyempre, iba pa rin yung may, Mayon Volcano.
Tapyas.
Iba. Eee, ganda. Oh, ganda ng pagka-shape guys, oh. Parang pa-triangle.
N L E X na.
Ayun na, bye-bye. Pinatubo. Alam mo na rito. Ba't yun na?
N L E X na yan, di ba?
Mm-mm. Philippine Arena ba nakalagay? Philippine Arena C B D exit. Doon tayo mag-exit. Philippine Arena. Layo. <laughs> Walang ulan na, no? Isang ano lang kanina.
Doon lang ngayon.
Kaya nga, tas wala na, oh.
Sa Clark lang.
Mm. Ay.
Tingnan mo yung puno. Grabe yun, no?
Mm. Pinutol nga sa sobrang taas na.
Tinapyas nila.
Mm, pinutol. Tignan mo guys, oh.
Grabe.
Pinutol lang. Cute tingnan. Tapos tumutubo siya dandahan.
Oo.
Ah, nakikita. Nakikita yung rainbow. Hindi ko alam kung nakikita nyo guys, oh. Hirap kunan. Ayan guys, nakita niya? Ayan, yan, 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 yan. Ang kitang-kita yan guys, oh, rainbow. Maliit. <laughs> Ano, putol yung rainbow guys. Ayan guys, kita niya? Oo. Ayan guys, oh. Yung rainbow. Pero sa cellphone guys, ang hirap kunan, no?
Eh, fifty-two ten yung cellphone mo.
Oo, pero ayaw makita. Hininaan ko na nga yung ano yan, yung light, lighting.
Oh, cellphone mo Nokia, fifty-two ten. Baka naman.
Baka naman. Ayan guys, yan, yan, yan. Ayan.
Nokia na fifty-two ten.
Ganda guys. Nokia, bobo to eh. Bibo, bobo tuloy.
Vivo.
Yan. Ang ganda guys, di ba? <laughs> Nawala na naman ulit eh. Yung rainbow. Nawawala.
Ano, bobo cellphone mo? <laughs>
<laughs> Ay, wala ko. Diyos ko. Guys, dito na lang. Di makita eh.
Hindi yan Vivo ah. Baka sabihin mo naman.
Nakakainis. Ba't ganon?
<laughs> Bagong cellphone yan eh.
Hindi ko alam kung bakit.
Taka nga rin ako eh.
Hindi makunan. Ayun.
Bakit ang lamig sa inupuan ko? Yung palang aircon sa atin. <laughs>
<laughs> Ngayon niya ata. <laughs> Man, naiihi na ako. Daan tayo. <laughs> Wala. Ayan. Pag walang ano sasakyan. Ay, kaso madilim pag walang sasakyan. Eh, guys, umuulan na naman. Ano, ah, pauwi na kami. Malapit na kami. Hindi ko na <laughs> sasabihin kung saan. <laughs> Ayan guys, so pauwi na kami. Tapos umuulan pa rin dito sa ah, Santa Maria. Gabi na kami nakauwi. Ano, ang layo kasi guys eh. Maghapon kami dun sa Pampanga. At saka nga pala guys, pinagsama ko na lang yung video ko guys, yung una at pangalawa kong vlog guys. O ayan guys. Ah, malapit na kami. Eh, papakita ko kasi sa inyo guys yung, yung highway na hindi ko nakunan ngayon kasi nga umuulan. Ang una yung doon sa kabila kami. Sa kabilang dike, sa kaliwa at sa kanan guys. Doon sa una, una kong ano papakita guys, yun yung may park. Tapos ang pangalawa, ito guys na ano, yun sa kabila naman kami na ang ganda niyan tingnan. Kahit wala siyang park. Yung dike nila, ang galing. Talagang pinaganda na nila. Malapit na kami. O guys, hanggang dito na lang ha. And stay tuned guys sa aking next video. Okay, bye-bye guys.